Ito ay natutunan ko sa mga Ilocano.
Ba? Naimas daytoy kabukid.
Mga kabukid, tagsaluyutan na ngayon. So, kumuha tayo ng saluyot.
At ito ang ating ulam for today's video. Hugasan na muna natin. Ganito gawin natin kabukid. Yung katulad sa ano, gabi na bigaw or yung talbos ng gabing bigaw. Mga kabukid, alam nyo ba sa ibang bansa, special ang saluyot. Binibilad nila yung dahon, parang yung laing. Dito kabukid, sa aming probinsya, itong saluyot ay tumutubo lamang kapag maulan-ulan na ang panahon dito sa aming probinsya. Yung ibang mga tao, medyo sawa na sa saluyot. At alam nyo po ba na ito'y hindi binibili dito na sa amin kasi dyan-dyan lang, kung saan dyan, tumutubo ito. Kaya dito sa aming lugar, libre ang saluyot. Itong luto ko sa saluyot ay lutong Ilocano. Nilagay ko na siya diretso sa lutuan niya, kabukid, para hindi siya maglagas. Yan. Madulas. <laughs> Madulas ang saluyot, kabukid. Oh. Grabe yung dulas niya.
Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng bawang. Sagsagan natin ng bagoong. Lagyan natin ng suka. Yan mga kabukid, luto na ang ating pinaksiw na saluyot. Pwede na tayong magtanghalian. Nay, kain na! Ikaw magpala.
Lord, thank you po sa pagkain na ito. Naway magkabusog ng aming lupang katawan. Amen. Thank you rin, Lord, sa mga blessings na binigay ninyo sa amin. At sa nag-provide, Lord, ibalik niyo sa kanya ng ang kanyang kalakasan. Ito ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Yan, kain na tayo yan. Kabukid, kain tayo. Ang ulam namin ay pritong talong at yung paksiw na saluyot.
Siguro to yummy. Can I taste?
Sarap na eh.
Sarap dong. Maasim-asim.
Yummy to, yummy. Bagay na bagay to kay Tayang. Kay Rosie Chicks. Wow. Para na namang nag... Oh, ang ganda talaga ng pisngi ng pamangkin ko. Oh, tinan mo. Rosie Chicks. Wow. Sarap.
Maanghang? Yes po. Ito nga. Anong ulam natin? Saluyot. Pakakainin kita nito, Talia. Ito ay natutunan ko sa mga Ilocano.
Ba? Naimas daytoy kabukid.
Anong ulam natin? Saluyot. O, tama na. Tama na. Ako, Talia, sobrang alat niyang ano na yan, ha? Nanay, mabagal. Sabi mo, nagatinda.
Aming ganon. Mami, namin yun, namin yun, oh.
Dalawa tayo.
Ginawa ako.
Masarap.
Masarap to, oh, Talia. Sarap. Healthy yan, Talia. Ano ka ba? Sa ibang bansa. Tinatago nila yan.
Ito daw dong. Ang saluyot daw isang bigkis kasing halaga ng karneng baka sa ibang bansa.
Mahal na.
Mahal.
Ito mag-jam, right?